Mapagpalang araw na naman sa inyong lahat mga kabuenas. Ngayon may ituturo na naman ako sa inyo na napaka-epektibong pampaswerte. Lalong-lalo na kung ikaw ay baon sa utang ngayon. Kaya gawin mo itong pampaswerte na ituturo ko sa inyo para lahat ng utang mo ay mababayaran mo at malaking pera ang darating sa'yo. Lalong-lalo na na ikaw ay baon na baon sa utang ngayon. At kahit anong gawin mo ay napakahirap talaga. At gusto mo ba na tuloy-tuloy ang swerte sa'yo? Lalong-lalo na sa usaping pera? At dahil sa gusto mo na ikaw ay makakabayad sa lahat ng pagkakautang mo. Kaya ngayon, ituturo ko sa inyo ang pampaswerte na ito. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng garapon o baso, lagyan mo ito ng asin, pwedeng punuin at pwedeng kalahati lamang, depende po sa inyo. At pagkatapos, kumuha ka ng kahit na anong barya na meron ka. Kung ikaw ay nasa ibang bansa at kung gusto mo na gawin ang ritual na ito, gamitin mo kung anong barya na meron ka ay wala pong problema. At pagkatapos, itusok mo lamang itong barya sa asin na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang butil na bawang at ibaon o itusok mo rin ito sa asin kasama yung barya. At nang matusok mo na ang barya at ang isang butil na bawang, hawakan mo itong garapon, ilapit sa baba mo, pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo o hilingin mo kung anong gusto mong hilingin na ikaw ay makakabayad sa lahat ng pagkakautang mo at maraming pera ang darating sa'yo sa pamamagitan lamang nitong pampaswerte na ginagawa mo ngayon. Sabihin o hilingin mo lahat kung anong gusto mong hilingin sa ritual na ginagawa mo. Basta mag-focus ka at hilingin ito ng buong puso. At dapat huwag kalimutan na palaging manalangin at magpapasalamat sa ating may kapal dahil siya lamang ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Basta magtiwala ka lang. At pagkatapos, itago mo itong pampaswerte. Pwede mo ito ilagay sa altar mo o di kaya sa sala nyo, kahit saan, basta ito ay nasa safe na hindi po matatapon. At ilagay ito sa pinaglagyan mo hanggang kailan mo gusto. At ito ay pampaswerte at manghahatak ito ng pera para tuloy-tuloy ang swerte at pera sa inyo at sa buhay mo.
At mararamdaman mo na lang na ang gaan ng pasok ng pera at swerte sa inyo. Basta magtiwala lang at palaging magdasal. At kung sakaling nagtutubig na po itong asin ay itapon mo ito, kunin mo lamang ang barya at gagamitin mo ito kung gusto mong ulitin ang paggawa ng pampaswerte na ito. Basta itapon lamang ang asin at ang bawang. At pwede kang gumawa ng panibago kung gusto mo. At kahit na anong araw o oras ay pwede mong gawin ang pampaswerte na ito. At eto muna sa ngayon, naway pagpalain kayong lahat ng ating may kapal. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.